Guys, magandang araw. Magluluto ako guys ng tilapia. Prito ko. So guys, oh, piprito ko. Okay. Yan. Ay, magpiprito ako.
Ay, sabi na ate. Mm. Mm, yes.
Yan.
Dadalhin mo na ate ka na lola mo.
Asan yung kwan? Harina.
Okay na yan.
Ha? <laughs> Wala na oh.
Papa, minsan, ano, papakita yung pangalan kay Papa eh.
Baka kumalat.
Up.
Saan na yun?
Ay. Ang apoy kailangan ganyan lang. Maluto agad to eh.
Saan na yun ba?
Guys.
Na ano oh, tanim ulit oh.
Ayan.
Saan na yun? Saan na?
Uy. Yan.
Asan na?
Ano yan?
Aso. Papaluin ko.
Dala kong kulungan ah. Ba't hindi nyo ikulong?
Tao. Tao.
Dala ko na nga sa bundok yan.
Ang liit-liit ko niya.
Ayan guys, oh.
Nagagalit. Hindi. Nagagalit ko na pag pinapano.
Dadalhin daw ni Lolo sa bundok.
Ayan. Tapos ito pa. Prito. Tapos mamaya, magluluto ako ng...
Wala pa daw sa...
Uy! Meron akong pananim. <laughs> Hahaha. Ba't putol to?
Binigay na nga lang.
Oh. Magluluto ako ng pakbet. Pakbet po. Ito kompleto na. Prito. At saka pakbet. Ayan. Ayan. Prito na. Ito ang tanim ko sa aking sa bundok. Dadalhin ko sa bundok ito. Yan. Nasaan ang tuta?
Ayun, no, nagtago. Pinalo ko. Kaya, ay ina, dadalhin na daw ni Papa.
Ah. Ang kulungan nandun sa kabila.
Ay, may natawag ko pala giniling. Pwede naman yun, di ba giniling?
Anong sahog?
Giniling.
Asa si Tia?
Ibaboy na lang pala.
Sama ni Jasmine. Baboy na lang.
Hello guys. Yan. Okay guys. Yan. Shout out sa mga Biga family at mga Ondon family. Mga Sibilia at Villar. Ganun din ang Aranilla at Corrales family. Mga Iroma family. De La Peña family. Adriano family. Mga Gutuman family. Castro, Toledo family. Mga Granada family. Mga Pesca family at mga Jarisco. Ganun din ang mga Granada dyan sa Binalbagan. Crossing Bago. Shout out sa inyo lahat. 10-4.